Totoo ba na ipagbabawal na yung Biblia sa bansang Amerika? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Napakahalaga ng Biblia para sa ating mga Kristiyano kasi sa pamamagitan nito, nalalaman natin kung ano yung mensahe ng Diyos para sa atin. At hindi lang yon, nalalaman din natin kung ano yung mga kalooban niya para sa ating lahat. Sa pamamagitan ng Biblia, mas nalalaman natin kung sino nga ba talaga yung ating Diyos at mas lalo natin siyang nakikilala. So sa buhay nating mga Kristiyano, hindi pwedeng mawala yung Biblia kasi kailangan natin ito spiritually. Ito yung mag-guide sa atin sa ating mga pang-araw-araw na buhay. So kung wala yung Biblia, hindi tayo magkakaroon ng kaligtasan. At hindi lang yon, kung wala yung Biblia, hindi natin malalaman yung katotohanan. Sa buong mundo, yung Amerika yung merong pinakamalaking populasyon ng mga Kristiyano. Yung Amerika, meron silang kabuuan na three hundred thirty-two million na populasyon. Sa three hundred thirty-two million na yan na populasyon sa Amerika, two hundred ten million dyan ay mga Kristiyano. So ibig sabihin, sixty-three percent ng mga tao sa Amerika ay Kristiyano. Ngayon, may mga balitang lumalabas ngayon na sinasabi merong ipinasang batas doon sa Kongreso na ipinagbabawal na raw yung Biblia sa bansang Amerika. So ano nga ba yung sinasabi nila na batas nga na sinasabi na ipinagbabawal na raw yung Bible sa Amerika? Ano nga ba talaga yung katotohanan patungkol dito? So yung Anti-Semitism Awareness Act o yung H R sixteen ninety ay naipasa na doon sa Kamara pero hindi pa ito isang batas. At ito ay makakarating doon sa Pangulo ng Amerika upang maging isang bagong batas. So ano nga ba yung anti-Semitism? Ang anti-Semitism ay isang pananaw para sa mga Hudyo na dito pinapahayag yung pagkagalit o pagkapuot sa mga Hudyo. So kapag sinabing anti-Semitism, ang ibig sabihin lang niyan, ang isang tao ay galit sa mga Hudyo sa kung anumang dahilan. So isang dahilan kung bakit galit yung ilang mga tao sa mga Hudyo ay dahil sinasabi na yung mga Hudyo raw yung nagpapatay sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon tingnan natin ano nga ba yung koneksyon ng anti-Semitism sa pagbabawal ng Biblia doon sa bansang Amerika. Ang Anti-Semitism Awareness Act ay nag-aata sa Department of Education na gamitin ang International Holocaust Remembrance Alliance o I H R A. So ibig sabihin nun, bawal magbanggit ng mga salita na pwedeng magbigay ng galit para sa mga Hudyo, tulad na lamang ng pagsasabi na yung mga Hudyo yung pumatay sa ating Panginoong Hesukristo upang ilarawan yung Israel. May ilang mga Kristiyano kasi sa buong mundo na sinisisi yung mga Hudyo sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo at sinasabi nila nakalagay yun sa Bible. Basahin natin yung Acts chapter four verse ten. Nais kong malaman ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito ay nakatayo sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesukristo na taga-Nazaret, na inyong pinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. So sinasabi ng ilan, ito nga ay nagsasabi na sinisisi yung mga Hudyo sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. So yung batas na ipinasa doon sa bansang Amerika, ito yung nagbabawal sa anumang mga gawa at pananalita na nagsasabing pinatay ng mga Hudyo si Jesus. So yung salita raw na yon ay isang halimbawa ng hate speech para sa mga Hudyo. Yun daw po ay paglabag sa batas. Ngayon sinasabi nga nila dahil sinabi doon sa New Testament na yung mga Hudyo yung nagpapatay sa ating Panginoong Hesukristo, so ibig sabihin bawal daw po yun. Kaya sinasabi nila yung mga verse sa Bible na nagsasabi yung mga Hudyo yung nagpapatay sa ating Panginoong Hesukristo, hindi raw po pwedeng sabihin yon.
Ngayon, matapos na maipasa ng House of Representatives ng U S ang isang panukalang batas ngayon lamang May twenty twenty-four, meron ilan tuloy mga tao sa bansang Amerika na nag-react patungkol dito. Sinasabi nila na sa pamamagitan ng ipinasang batas na ito, pagbabawal na raw sa bansang Amerika yung pagbabasa o kaya man yung pagkukote ng mga nakasaad doon sa Biblia. So dahil sa naipasang bill na yan na sinasabi nga bawal na yung pagsasabi na yung mga Hudyo yung pumatay sa ating Panginoong Kristo doon sa bansang Amerika, totoo nga ba na talagang ipagbabawal na yung Biblia doon sa bansang Amerika? Ngayon itong bill na ito, ito po ay hindi pa nakakaabot sa Senado. Ibig sabihin lamang po niyan, hindi pa ito naisa sa batas. Kaya ibig sabihin mga kapatid, hindi talaga totally ibaban yung Bible doon sa bansang Amerika. Hindi pa tayo sigurado kung yung naipasang bill na ito ay magiging batas pagdating ng panahon. Pero mga kapatid, kung pag-aaralan natin maigi itong bill na ito, hindi naman totaling sinasabi dito na ipagbabawal na yung Bible doon sa bansang Amerika. Kasi wala naman talagang sinabi na totally ipagbabawal na yung Biblia sa bansang Amerika. Ang sinabi lang doon sa batas ay ipinagbabawal na yung diskriminasyon para sa mga Hudyo. At yun nga, isa doon yung sinasabi na yung mga Hudyo, sila raw yung pumatay sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi consider nga yon na anti-Semitism. Ngayon bilang mga Kristiyano, hindi natin pwedeng isisi totally sa mga Hudyo yung pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi kung titingnan natin sa history at sa kung ano yung sinasabi ng Bible, ang pumatay talaga sa ating Panginoong Hesukristo ay walang iba kundi yung mga Romano. So technically, sila yung nagpako sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, yung mga Hudyo, sila yung nagpapako sa ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, sila yung nag-utos na ipako yung ating Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo. Pero mga kapatid, ang issue dito ay hindi kung sino yung nagpako o yung nagpapako sa ating Panginoong Hesukristo. Kung titingnan natin, ano nga ba talaga yung dahilan kung bakit naipako yung ating Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo? Yun po yung dapat malaman natin. Ngayon mga kapatid, hindi tayo pwede magsisi kung sino nga ba talaga yung nagpapako o nagpapatay sa ating Panginoong Hesukristo. Dahil unang-una sa lahat, kaya bumaba yung ating Panginoong Hesukristo dito sa lupa at namatay doon sa krus ng Kalbaryo ay dahil sa iyo. Ngayon mga kapatid, ang reason kung ba't namatay yung ating Panginoong Hesukristo ay para sa atin. Dahil sa pagmamahal niya sa ating lahat. Dahil sa pagmamahal niya sa mga Hudyo, sa mga Romano, at sa ating lahat na nandito sa ating mundo. So dito mga kapatid, overall makikita natin, kaya namatay yung ating Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo, hindi dahil pinapatay siya ng mga Hudyo o pinatay siya ng Romano, kundi dahil sa ating mga kasalanan. Tayo yung dahilan kung bakit namatay yung ating Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo, para iligtas tayo. So napakahalaga ng kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo at kailangan mangyari po yun para magkaroon tayo ng kaligtasan. Dahil yung pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo, kasama po yan sa plano ng Diyos sa sangkatauhan.
Basahin natin yung First Peter chapter three verse eighteen. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. So bagamat di totaling ibaban o ipagbabawal yung Biblia doon sa bansang Amerika, pero mga kapatid, sa mga ganitong nangyayari, ito yung nagsasabi sa atin na ito yung pasimula na pagdating ng panahon, pwede talagang maiban yung Bible o ipagbawal yung Bible, hindi lang sa bansang Amerika, kundi sa buong mundo. Kasi mga kapatid, darating talaga yung mundo na ito sa point na ipagbabawal na yung Biblia. At hindi lang yun, syempre, yung pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. So mangyayari yan kapag lumabas na yung Antichrist. Kasi mga kapatid, kapag lumabas na yung Antichrist, siya yung mamumuno sa mundo na ito at magkakaroon na lamang ng isang religion sa mundo na ito sa pangunguna ng Antikristo. So ibig sabihin, kapag meron ng isang religion, dapat yun lamang yung paniwalaan mo. Dapat doon ka lamang sumunod. At ang sambahin mo lamang ay yung Antikristo. Wala nang ibang religion o pananampalataya. Ngayon sa time na yun, kapag nanampalataya ka sa ibang Diyos, doon na papasok yung persecution. Kung mananampalataya ka, may Bible ka, at sumusunod ka sa Panginoong Jesucristo, sa panahon ng tribulation, mape-persecute ka. Ikaw ay nasa kapahamakan. Kasi nga, ipagbabawal yan ng Antikristo. So mga kapatid, totoo po yun na pagdating ng panahon, ipagbabawal na yung Bible at yung pananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Hindi lang sa bansang Amerika, kundi sa buong mundo. Kaya mga kapatid, yung sinasabi nila ngayon na pagbaban ng Biblia doon sa bansang Amerika, tandaan nyo po, simula pa lang yan na mas malawak pa at mas matinding persecution na haharapin ng mga Kristiyano sa mundo na ito. Unti-unti nang nagaganap yung sinasabi ng Biblia. Kaya mga kapatid, lagi tayong maghanda dahil nakikita natin, unti-unti nang nagaganap yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.